Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, tanda mo pa ga yung bonus natale na 100 euros last December 2024? Ikaw ga ay nakatanggap o hindi? O baka naman hindi ka aware kung ikaw ga ay nakatanggap o hindi. Papaano ga malalaman? Saan mo ga dapat na i-check? Para na sa ganon ay malaman mo kung ikaw ga ay nakatanggap o hindi ng bonus na iyan noong nakalipas na December 2024. Sasagutin natin sa vlog na are kung bakit yung iba ay hindi nakatanggap. Sasagutin din natin na bakit ga yung iba naman ay maaari na ibalik nila yung bonus na natanggap nila. Ang mga colf e badanti, yung mga nasa lavoro domestico, ano ga ang dapat na gagawin para makatanggap din ng bonus na 100 euros? Alamin natin ang detalye raga, doon na sigla, partiamo. Ang bonus natale na ang amount nga niyan ay 100 euros. Yan yung maximum amount na maaaring matanggap. Para ga kanino yan? Para yan doon sa lahat ng mga lavoratori dipendenti na ang kanilang reddito ay 28,000 euros and below. Tapos meron silang figli a carico. Yan ay noong December 2024 at yan ay mostly pinamigay kasama doon sa busta paga ng 13-month pay or tredicesima para doon sa ilang mga lavoratori na sila ay qualified dahil nga nang na-meet nila yung qualifications. Tapos ay ginawa nila or nag-file sila ng request doon sa kanilang datore di lavoro sa pamamagitan ng pagpipresent noong auto certificazione. Ang datore di lavoro, siya ang nag-anticipo, siya muna ang nagbigay noong bonus na 100 euros. Kaya iyan ay kasama doon sa busta paga. Ngayon, kung ikaw ay hindi sure, hindi ka aware kung ikaw ga ay nakatanggap nga ng bonus 100 euros na iyan o hindi last December 2024, yan ay pwede mong ma-check dahil makikita mo yan dapat doon sa code na ibibigay sa iyo doon sa Certificazione Unica 2025 na yan ay ipamimigay simula ngayong March 17, 2025. Ang isa pa na way para ma-check ay doon sa pagpa-file naman ng 730 2025 kasi magre-resulta rin iyan doon. Kaya nga maigi na mag-file ng 730 2025 para magresulta doon ang tungkol nga dito sa pinag-uusapan natin na bonus na 100 euros. Sa pag-file ng 730 2025, di ka ang basehan na reddito ay yung lumipas sa taon, yung reddito noong taon na 2024. Doon sa Dichiarazione dei Redditi, ito nga sa 730 2025, ay mayroon doon na dedicated na section Para sa bonus natale na 100 euros. Kaya sa pag-file ng 730 2025, makikita doon kung qualified ka ga sa bonus 100 euros. Pero hindi naman ikaw nabigyan. O baka naman ay hindi ka qualified pero ikaw naman ay nabigyan. Yan ay maiitama sa pagpa-file nga ng 730 2025. Kaya kung qualified ka pero hindi ka naman nabigyan ng iyong datore, pwede mo iyan na i-request sa 730 ngayong 2025 para matanggap yung bonus sa pamamagitan ng tax adjustment. Ibig sabihin, ang bonus na entitled ka pala ay marireimborso mo directly doon sa busta paga. Paano naman kung halimbawa na baliktad naman, hindi ka qualified pero nabigyan ka ng iyong datore? Allora, ang mangyayari naman ay ibabalik mo naman yung bonus na 100 euros. Kung ikaw ay mayroong tax na babayaran sa 730, idadagdag iyan doon. O kaya naman ay ibabawas doon sa reimborso kung halimbawa ikaw ay may reimborso. In some cases, maaari na i-recupero ng datore di lavoro yung 100 euros na hindi naman pala dapat natanggap doon sa busta paga. Doon iyan i-recupero. Take note ha, ang bonus ay 100 euros kapag ka isang buong taon na naglavoro. Pero kung halimbawa, 6 months lang naglavoro, eh di kalahati lang din ang bonus. Kaya sa halip na 100 ay di 50 euros laang. Kaya sa pag-file pa din ng 730 2025, maiitama if ever na kulang o kaya naman ay labis yung bonus na natanggap. Paano naman kapag ang isang lavoratore ay dalawang lavoro niya last year, dalawa ang kanyang code, poi parehas na siya ay binigyan doon ng 100 euros. Yung dalawa niyang datore, parehas siyang binigyan ng 100 euros. Kaya ang total na natanggap niya ay 200 euros. Allora, sa pag-file ng 730 2025, itatama ulit yun doon at ibabalik yung labis na 100 euros na natanggap kasi nga ang maximum amount lang na pwedeng matanggap ay 100 euros. If ever naman na dalawa ang datori pero parehas naman na hindi siya binigyan ng bonus. So baliktad naman ngayon. Dalawang lavoro, dalawang datori, pero parehas na hindi siya binigyan. Samantalang siya naman pala ay qualified. So, sa 730 2025 pa rin, yan ay maiitama doon para matanggap yung bonus. Important reminder ha, ito naman ay lagi nating nabanggit na pero ipapaalala ko ulit sa Raga na kapag ka ang iyong code ay higit sa isa, halimbawa ay dalawa o kaya ay tatlo o apat o higit pa, okay? Basta't ang code mo ay higit sa isa, kahit pa yan ay code sa NASPI o kaya naman ay code sa maternita, etc.
Basta higit sa isa ang code sa loob ng isang taon, obligado na mag-file ng 730. Obligado ha. Hindi ka magde-decide kung magpa-file ka o hindi. Obligado ka na mag-file kapag ka higit sa isa ang iyong code. Kahit pa mababa yung total na reddito mula doon sa mga code na iyon.
Ciao raga, musta na ga? I am Chad and I will be your guide. Pagdating sa pera padala, I only trust TapTapSend. Kung ikaw ay tulad ko rin na OFW o isang Pinoy din sa Europa na malimit na nagpapadala sa Pilipinas, i-download mo na ang TapTapSend app. No transaction fee kapag ka nagpadala sa bangko o kaya naman ay sa mobile wallets. Sila rin ang mayroong lowest transaction fee sa Cebuana Lhuillier. Use my code RAGACHAD to get 20 euro bonus sa unang padala sa Pinas. Buo na ang padala mo, may dagdag pa. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.
Paano naman yung mga colf e badanti o yung nasa lavoro domestico? Dahil nga sa ang amo naman nila ay hindi naman po pwede na maging sostituto d'imposta, kaya hindi sila mabigyan in anticipo ng kanilang amo noong bonus na 100 euros last December 2024, ay samantalang sila naman ay qualified din. So, papaano nila matatanggap yung bonus na 100 euros? Ang tinutukoy natin ay ang mga colf e badanti, yung nasa lavoro domestico. Gaya ng ating nabanggit na noon pa, ito naman ay na-explain ko na doon sa mga nakalipas na mga videos, kailangan nilang mag-file ng 730 2025 para kung qualified din sila ay makatanggap din sila ng bonus na 100 euros. Ulitin lang natin ha, para klaro. Aring instruction naman na are ay para sa mga colf e badanti, yung nasa lavoro domestico. Yan ay mapapasama, yung bonus 100 euros, sa magiging remborso kung meron man na remborso at manggagaling directly sa Agenzia delle Entrate. Quindi, simula sa December 2025 and onwards pa iyan matatanggap ng mga colf e badanti. Kung wala namang remborso sa ifinal na 730 2025 dahil mayroong tax na babayaran, ay di ibabawas naman yan doon, okay, yung 100 euros. Example, kinumpute, nag-file ng 730, ang tax daw na babayaran ay 500 euros, ay di magiging 400 euros na laang. Okay, yung kanyang tax na babayaran dahil nga sa ibinawas doon yung bonus na 100 euros. O Raga, umaasa ako na naging malino sa iyo ha at nakatulong sa iyo ang info na content ng vlog na re. Sana ay ma-share mo rin sa iba at sana matulungan mo ako kasi pagka ikaw ay nag-follow, ikaw ay nag-subscribe kay Chad Will Guide, malaking tulong din yan sa akin. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!